Ika-6 ng Hunyo, alas 5:30.
6th of June, 5:30.
Ang hamog na ulap sa baybayin ng Normandy ay may isang hindi pangkaraniwang hugis.
The fog over the coast of Normandy had an unusual shape.
Auf mal sahen wir, dass der ganze Himmel
Bigla naming nakilala na may madilim na anino sa buong abot tanaw.
We recognized that there were dark shadows over the horizon. These shadows were parallel to the coastline, so that we saw only ships to the left and to the right as far as the eye could see.
Ang anino na ito ay kahanay ng baybayin upang nakita namin ang mga barko sa kaliwa at sa kanan hanggang sa nakikita ng mata.
We understood. They're here.
Naiintindihan namin, narito sila.
Da stand das für uns fest, das sind sie.
D-Day, nagsimula na ang araw ng pagpapasya.
D-Day, the day of decision, had begun.
Ang mga eroplano ng kaalyado ay nawasak kahit na ang huling paliparan ng mga Aleman.
The airplanes of the Allies destroyed even the last airports of the Germans.
Sa ilalim ng ulap ng mga tropang airborne ay paparating sa North France.
Under the cloud of night, airborne troops were landing in North France.
Mga komando ng kamikaze, at pagkatapos ay nagmula sa impyerno mula sa dagat.
Kamikaze commandos
213 na mga kanyon ang nagpaputok sa mga linya ng Aleman.
German lines.
came hell from sea.
Ang mundo ay nanginginig, bumaba ako at kinuyot ang aking ulo.
213 warship cannons were
Firing on German lines.
Minsan, kung ilang segundo ang mga kanyon ay tahimik.
Die ganze Erde bebt.
The earth was trembling.
Tumingala ako upang makita kung ano ang nangyayari, kung gaano kalayo sila.
I got down and ducked my head. Sometimes if for a few seconds the cannons were silent,
Immer wieder geguckt,
At pagkatapos ay ginawa ko rin ang ginawa ng iba sa sigurado, nagdarasal ako.
I looked up to see what was going on, how far away they were. And then I did what others did as well for sure.
eine ganze Reihe andere auch
I prayed,
Malakas.
gebetet.
out loud.
Und laut.
Ang kakaibang pag-atake sa baybayin ng Normandy ay hindi pinansin sa punong tanggapan ng kawani.
The strange attack on the Normandy coast was ignored in staff headquarters.
Si Jodl, na responsable para sa diskarte, ay nagpasyang huwag gisingin si Hitler.
Jodl, who was responsible for strategy, decided not to wake Hitler up. Meanwhile, Marshal Rommel, who was responsible for the Atlantic coast, was celebrating his wife's birthday at home.
Samantala, si Marshal Rommel na responsable para sa baybayin ng Atlantiko, ay ipinagdiriwang ang kaarawan ng asawa sa bahay. Nagkaroon ng pagpupulong ng tauhan, alas 7:30 ng umaga.
There was a staff meeting, 7:30 a.m.
Tumawag sa amin ang pinuno ng kawani ng aking ama, si Marshal Dr.
My father's chief of staff, Marshal Dr. Speidel, called us and said that according to the latest information, airborne troops had landed.
Speidel, at sinabi na ayon sa pinakabagong impormasyon, lumapag ang mga tropang airborne.
But if this was the invasion, I didn't know.
Ngunit kung pagsalakay hindi ko alam. Alam nila na darating ang araw ng pagsalakay. Ngunit saan? Sa baybayin ng kanal, o sa paligid ng Calais? Painto ang dapat ng pambansang bayani na si Erwin Rommel ang mga mananakop.
National hero Erwin Rommel was supposed to stop the invaders.
Ang aking ama ay nag-utos na umalis na sa El
Mein Vater hat ja schon in Alamein den
My
Alamein, sa kabila ng
Rückzug
father ordered retreat already in El Alamein despite Hitler's orders to win or die.
utos ni Hitler na manalo o mamatay. Ang aking ama ay naatasan sa Normandy at France upang protektahan ang mga baybayin dahil may karanasan siya sa Ingles.
My father was assigned to Normandy and France to protect the coastlines because he had experience with the English.
eingesetzt, weil er eben die große Erfahrung mit den Briten gehabt hat.
Im Hinblick auf den vorzüglichen Geist
Ang mabuting moral ng aming mga tropa ay hinimok ng mga bagong kagamitan at sandata. Mahinahon naming maaasahan ang mga darating na kaganapan. Hindi namin lubos na isipin na ang mga bagay ay darating sa isang mabuti o masamang wakas. Sigurado ako na ang lahat ayos lang at hindi ko inisip na babalik pa ang Ingles.
zweites Mal wiederkommt.
2 taon bago iyon, isang pagkilos na komando ng mga kakampi ay nabigo sa Dieppe. Isang nakamamatay na kabiguan at subukan. Ang tagsibol ng 1944. Ang mga komplikadong maniobra na naayos sa England upang tanggalin ang kaaway. Gamit ang sandata na kung saan ay hindi kung ano ang tila sila.
The target was to keep Normandy a secret.
Ang totoong target ay itago ang lihim ng Normandy.
In the ports of South England, the world's largest army was preparing.
Sa daungan ng South England, naghanda ang pinakamalaking hukbo ng mananakop sa buong mundo. 3.5 milyong sundalo ang kailangang palayain ang Europa mula sa takot ni Hitler.
3.5 million soldiers had to free Europe from Hitler's terror. Eisenhower ordered.
Nag-utos si Eisenhower,
Get.
kunin sila.
I think it showed the
Kailangan nating ipakita sa buong mundo na makakabalik natin ang Europa. Kailangan itong magtagumpay kahit na humingi ito ng mga nasawi. Hindi pinaghinalaan ng kalaban kung ano ang darating.
The enemy did not suspect what was to come.
Sa loob ng maraming araw, pinakinggan ng intelihensya ng Aleman ang balita na dapat na mapanatili ang abala ng Wehrmacht.
Die Alliierten haben durch einen entsprechenden Fuß
Ang mga kakampi ay nagbigay ng maling impresyon na nangongolekta sila ng karagdagang mga hukbo sa Great Britain na aatake sa
Gave a false impression that they were collecting further armies in Great Britain, which would attack later.
zusammengezogen wären, die eine weitere Landung durchführen könnten.
paglaon.
And the weather turned bad as well.
Sumama rin ang panahon. Umalis na si Rommel.
Rommel left. The administrator's diary entry, 5th of June, direct attack improbable.
Ang diary ng tagapangasiwa ng ika-5 ng Hunyo, imposibleng direktang atake.
The surprise worked out.
Nagtapos ang sorpresa. Ang mga kaalyado ay umaatake sa bagyo at mababang alon.
The Allies attacked in storm and low tide.
Ang patuloy na pag-iingay ng mga baril ay tumatagal ng hindi bababa sa isang oras.
The continuous rattling of guns lasted at least an hour.
Ano ang naghihintay sa mga sundalo?
But what was awaiting the soldiers?
And the minute he dropped that ramp, machine gun bullets were in that boat with us.
Bumukas ang rampa. Maingay ang mga makinang baril.
And the company commander went off first, and he was hit and killed.
Nauna ang kapitan, binaril siya.
<clears throat> My sergeant was next off, he was hit.
Sumunod ang corporal, siya rin. Ang kalinisan ay nahulog sa tubig, nakuha niya ito.
The medic went off next, he was hit and fell over in the water.
Ako ang susunod. Sa sandaling iyon, isang alon itinaas ang bangka, nahulog ako, ito ang nagligtas sa aking buhay.
I was fourth, and as I started to go off, the boat come up, you know, the waves taking it up and all. I kind of hung my heel off side of the ramp, which helped me, I'm sure.
I went off Which helped me.
Imposibleng umatras.
It was impossible to withdraw.
Walang makalabas.
There was no way out.
Nakuha ng mga marino ng Amerika ang Omaha Beach, ang pinakanakamamatay na sektor.
The American Marines got the Omaha Beach, the most murderous sector.
It was about 400 yards of flat sand, and I've been telling you, I don't know how anyone got across that beach.
300 metro ng bukas na linya ng pagputok. Wala akong ideya kung paano nakipaglaban ang mga tao doon. Nang makita namin na pagkatapos ng unang ilang mga pundasyon ng pamamaril, marami sa kanila ang hindi nakarating sa baybayin.
When we saw that after the first few rounds of shooting, a lot of them didn't even get to the coast, we started to hope that we could hold them back and they wouldn't succeed.
Nagsimula kaming umasa na mapipigilan natin sila at hindi sila magtatagumpay. Sa Omaha Beach, ang pangako ay tila naging kabiguan.
On Omaha Beach, the undertaking seemed to turn to failure.
Sa baybayin na ito, nawala ang mga Amerikano ng 2,000 sundalo.
On this one coast, Americans lost 2,000 soldiers. How could the Atlantic Dike be captured?
Paano makukuha ang Atlantic Dike? Binaril nila kami mula sa takip ng mga bunker.
They had all these bunkers up there with concrete underground, and they were shooting out of these slits, and there was no way to get them.
Wala kaming pagkakataon na maabot sila ng mga granada.
If you dropped a shell on them, it wasn't going to kill them.
Kailangan naming lumingon sa likod ng mga bunker.
You had to get behind them.
Ginamit nila ang bawat paraan.
They used every means.
Nilalayon nila ang mga butas.
They aimed at the loopholes.
Natamaan din ako sa isa sa kanila.
I got hit as well through one of them.
Binaril nila ang aking kamay.
They shot through my hand.
Sinabi ng Latin America na ito ay $1 milyon na pagbaril.
Later Americans said that it was $1 million.
Para sa mga sundalong ito, natapos ang giyera.
For these soldiers, war came to a better end. Hitler's empire was about to fall.
Matatapos na ang imperyo ni Hitler. Napagtanto ng aking ama na sa madaling panahon ay
Mein Vater war sehr bald davon überzeugt, dass
My father realized it pretty soon that they would lose.
talo sila. Napagpasyahan lamang nila kung magpapatuloy sila sa pakikipaglaban sa France, palaging sinabi ng aking ama.
They only had to decide if they would keep on fighting in France. My father always said he would fight until the Russians conquered Berlin, or fight a free way for the Allies till Germany.
Lalaban siya hanggang sa masakop ng mga Ruso ang Berlin o labanan ang isang malayang paraan para sa mga kaalyado hanggang sa Germany.
den Westalliierten den Weg nach Deutschland frei gemacht.
Nagpumiglas ang mga kaalyado.
The Allies struggled on.
Ang desperadong pagtatangka upang ibalik ang mga kaalyado ay pabalik sa dagat.
The desperate attempt to roll the Allies back to the sea did not succeed.
Hindi nagtagumpay.
Isang tulay sa France. Ipinanganak ang pangalawang Western Front. D-Day ang simula ng pagtatapos.